Yan, what's up mga kaganggang, for today's videos, uh, meron po akong nakitang bato. Mat mm, matigas po siya, mga limang beses ko hinampas sa, sa martilyo bago siya nabasag. Yan po yung itsura niya. Puti po siya. Yan. Yan po yung itsura niya. Alam ko anong klaseng bato to guys. Uh, transparent naman siya guys o pag kuan. Parang ewan ko kung, kung crystal ba to o matigas naman siya guys. Mga limang beses ko siya hinampas ng ito bago nabasag. No, pag kuan sana, pag diamond sana, talagang hindi kaya ng martilyo, talagang matigas siya. Yan o. Yan yung kulay niya. Kita niyo guys, di ba?